Hello ulit sa inyong lahat. Uh, kababalik ko lang galing sa aking uh, pinupuntahan coin shop palagi para bumili ng world coins. Uh, today, uh, marami ko nabiling uh, coins. Uh, uh, galing ng iba't ibang bansa. Okay, meron din ako nakitang mag-umpisa tayo sa Philippine coin. Ito. Limang piso. Wala pa ako nito kaya nung makita ko, sinunggaban ko kaagad. Kasi bihira mo lang makikita yung mga yan. Hindi mo na, hindi na halos sila available para bilhin. Diba? Ayan, Republika ng Pilipinas, limang piso. Ang bagong lipunan, nineteen seventy-five. Ayan. Ganda pa ng condition niya. Hindi siya gaanong gasgas at uh, maayos pa. Okay. Uh, ito naman, eighteen sixty-two. Wow. One penny. Uh, ito ay sa uh, U K na na coin. Yeah. Ayan ang harapan niya. Tapos may stamp na thirty-eight. I don't know kung ano ibig sabihin niyan. Siguro nung mga panahon na yon, mayroong uh, minamarkahan yung mga coin nila para kung in case na manakaw, meron <laughs> silang I don't know kung ano ibig sabihin ng thirty-eight. Parang siguro ano yan. Uh, I don't know. It's hard to say, but okay, that's very old coin. At ito naman ay uh, twenty-five uh, cents. Ayan ang uh, side niya ng, I believe, uh, reverse. And yung obverse, uh, which is uh, harapan, o, o ito yata ang reverse o yung isang harapan. Pero palagay ko, ito ang harapan. Ayan, Jamaica. nineteen eighty-nine. Medyo modern pa siya. Okay. Uh, ito naman ay uh, nineteen eighty-six, is it? Yeah. Five rupees, Sri Lanka.
Yeah. Okay. At ito naman, nineteen forty-eight, large penny. Again, U K. Ayan ang obverse niya o harapan. King George the sixth. Ayan. Ganda pa ng condition niya. Tsaka meron siyang uh, tinatawag na rainbow toning. Yung iba't ibang kulay ng, ng makikita sa coin. Yan ang mga magandang kolektahin. Yung mga may kulay na yan. Yan ang gusto ng mga collectors. Uh, may rainbow toning. Yan o. Oh. Makita kayong purple, pink, blue. Medyo may pagka-green din siya. Yan. Gandang coin. Okay. Ito naman ay I believe sa Malaysia. Yan. Yung lagi ko harapan yan. Oh, who knows? <laughs> I'm not really uh, familiar sa Malaysian coin. Kaya I just guess. I'm just guessing na ito yung harapan. Pero kung hindi, uh, pasensya na. <laughs> Okay. And uh, yung kabila ay uh, fifty cent. nineteen eighty. Ganda ng uh, design ng coin kasi meron siyang edge lettering. Yan, oh, makikita nyo. Meron siyang edge lettering. Ayan. Susunod. Okay. Solid na lumang coin. Ayan. eighteen sixty-five. Wow. Again, luma na siya. At yan ang harapan niya. Yan, large penny. One penny siya. Yan. From U K again. Okay. And then, ito naman yung half penny from U K. Yeah. I believe it's eighteen ninety. Oops, sorry. eighteen ninety-six. Is it? Yeah. Tignan natin. Oh. Yeah, eighteen ninety-six.
Okay, and then, okay, mga token dito. Another token. Ito naman. Token din. At itong tatlo na to ay ang tinatawag na Buffalo Nickel, U S, uh, U S five cents. They call it Buffalo Nickel, pero dateless siya. Mahirap nang basahin yung date. Masyado na siyang nabura. Nag-faded na yung ano niya. Kasi siguro lagi nagagamit, laging, you know, yung sirkulasyon niya masyadong heavy, kaya nabura yung, nandito yung date niya, dito, ito, ito, sa shoulder na to. Ayan, sa next, ibaba ng leeg, nandyan ang date. Pero wala siya, hindi mabasa kasi nabura na. Pero kinukolekta ko pa rin siya kasi ang ganda ng design niya na, na talagang very popular coin sa mga collectors. Kung magandang uh, condition niya, yung talaga mabasa mo lahat, tapos yung mga details nandyan. Uh, itong five nickel, magkakahalaga ng mga siguro mga ten to twenty dollars U S. Yan. Depende sa condition. At saka yung rarity nung, nung coin. Kung key date siya, kung tawagin key date, yung pinaka lowest na mintage, yun ang mahal. Tapos good condition. Yan, tatlo siya. Binili ko siya, tatlo. Yan. Ito yung dalawa. Ayan. Buffalo Nickel, yeah. Okay. And ito naman yung isa. Yan pa, walang date. Meron man, pero napakahirap. Meron lang isang <laughs> number ka makikita, kaya hindi masasabi ko ano, ano talagang date. Okay. Uh, at itong mga tokens. Ayan. Kinukolekta ko yung mga yan dahil may mga nangongolekta niyan sa buong mundo. Gusto nila yung mga token na ganyan. Ayan, game token. Ito, meron na ako nito, pero nakuha ko ulit siya. Famous players. Ayan. Tech Town. Ito naman. Car wash token. Non-refundable, no cost value. Ayan siya.
At uh, game token. Hmm. Yung clown. Cash value. At ang huli ay isang pendant. Ano ba ito? Medyo madumi yung coin, no? Ano siya? Makikita nyo, medyo ito luma na ito pero hindi ko lang malaman kung anong year. Tinitingnan ko sa internet, hindi ko makita. Ayan siya. Say, uh, sabi niya, Mau. Parang pusa, kaya Mau. Meow. <laughs> Ayan siya. Ewan ko kung saan to. Uh, I'm not sure kung, kung anong bansa. Pero mukhang luma na siya, kaya ako siya kinuha. Mura lang naman siya, twenty cents. Kaya, ayan. So anyways, tapos, uh, mahaba na ang video ulit. Kaya, ayan ang mga nabili ko ngayon na mga coins and token. Uh, thank you ulit sa inyong panunood at uh, I'll see you guys again and uh, thanks for stopping by. Okay, take care. Bye.